Special escabeche. Oh, dalawa tayo. Dalawa tayo. Say yum, yum, yum.
Yeah.
Yum, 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 yum. Here it is. My special escabeche.
Nanay Teresita at, at Tatay Hinahon, halina kayo at tikman na po natin ang inyong escabeche.
Yes.
Anniversary nila noong May fourteen. Naisip ko lang na bigyan sila ng regalo.
Walang iba, ha? Kusina Master, Chef Boy, Logro!
Yes!
Favorite ni Nanay si Chef Boy, and nakita ko yung post sa ano about dito kay Miss Jose.
Yummy dito, my beautiful youngsters.
Sabi ko, try ko, try ko lang, <laughs> try ko lang, baka malay mo, ganun.
Mas maganda siguro kung oh. sa harap ni Pastor <laughs> ninyo sasabihin yan. Okay lang ba sa inyo? Sa harapan ng pastor natin sasabihin yan, yung renewal vows ninyong dalawa. Okay lang sa inyo?
Tototohanin na natin yung renewal of vows ninyo sa isa't isa dito po sa Kusina Master. Ay, totoo, totoo po ito.
Yes, para mag-officiate ng renewal of vows.
Opo. Gulat si tayo niya, ha? Sabi niya ganon.
Ha? Mayroon. Ayan, si Pastor.
Kaya, hoko, ayan po, si Reverend.
Ayan po.
At para po kumpletuhin na natin, syempre kailangan may set up, di ba?
Yes. O, tama.
Okay, mga boys.
Pasok! Ayan, si Pastor.
Nabigla ba kayo? Surprise na surprise talaga.
Ayan.
Kayong dalawa manalangin. Amen, Ama. Sa pangalan ng Ama na siya nagbibigay ng pag-ibig at sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na patuloy na nagliligtas at sa pangunguna ng Banal na Espiritu ang siyang sumainyo ngayon at magpakailanman. Amen.
Amen.
Ngayon, saksihan natin ang muling paghahalikan ng magkasal.
Yes!
Uh,
Mabuhay ang bagong kasal!